Pwede bang magbenta ang isang Certificate of Wildlife Registration o yung C W R holder ng threatened species? So yun po yung ating pag-uusapan sa video ito. Mapagpalang araw mga kahabi, welcome po sa ating uh, YouTube channel, at kung bagong viewers ka at kung napadaan po kayo dito sa channel nito at kung gusto nyo yung ganitong talakayan regarding po sa buhay mag-iibon, ay humingi po ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. So, ang pag-uusapan natin ay pwede bang magbenta ang isang C W R holder ng isang uh, threatened species? Dahil uh, sa social media, marami tayong nababalitaan na bakit ang isang kahabi ay uh, nahuli pa ng Maritime Police dahil siya naman ay merong uh, C W R holder. So ano ba yung kanyang pagkukulang? Ano ba yung kanyang pagkakamali? Dahil akala siguro natin mga kahabi na porket tayo ay Certificate of Wildlife Registration holder na or meron na tayong permit sa C W R ay pwede na tayong magbenta ng mga species. So, ang C W R holder ay hindi maaari magbenta ng threatened species katulad ng African Spurred Tortoise, Ball Python, Sun Conure, Iguana at iba pa. So kailangan mga kahabi, alam natin yung ating inaalagaan na species kung ito ba ay hindi threatened. Dahil uh, ang uh, ating uh, pag-a-apply sa, sa D E N R ay dapat alam natin kung anong species yung ating ina-apply sa D E N R. So, ano ibig sabihin nito mga kahabi? Sapagkat ito ay ipinagbabawal ng batas. Ang batas po ang nagsasabi, ha, maaari lamang ang local trade o transfer exchange ng rehistradong non-threatened wildlife species. Kaya kagaya ng sugar glider, leopard gecko, bird, be, be, bearded, bearded dragon, cockatiel at iba pa. Sa kondisyon ang transaction ay nakarehistro sa pinakamalapit na opisina ng D E N R. So, uh, pwede naman tayo, inaalaw naman tayo ng D E N R na uh, mag-sales, mag-local uh, trade or local uh, uh, trading na mga C W R holder. Yun nga lang po, merong limitasyon. Yung mga non-threatened wildlife species, katulad ng kakatel, Non-threatened po yan. At saka itong mga kahabi ang ating uh, uh, alamin na uh, dapat mga non-CITES. Alam natin yung CITES category at non-CITES category. Saan po ba napapabilang ang ating mga inaalagaan ibon? Hindi po pwede mga kahabi na porke tayo ay C W R holder na ay pwede na natin ibenta ang ating mga uh, inaalagaang species. Hindi po. Tayo po ay napapahintulutan lamang na mag-alaga, magparami at magbenta ng limitadong species, yung mga non-threatened. So, kahit tayo, kahit ano po yung alagaan natin na mga species, kahit threatened yan, endangered, extinct, basta may papel, pwede po tayo. Pwede tayo mga C W R holder. Ang topic natin, yung pagbebenta ng mga non-threatened species ay hindi po inaalaw sa mga C W R holder. So, kailangan alam natin yung CITES at non-CITES category. Dapat sa mga C W R holder, kung magbebenta tayo, sa mga non-CITES category lang po. Yung mga threatened species ay napapabilang po yan sa mga CITES category. So hindi po tayo pwede magbenta ng mga threatened species. So malinaw po tayo mga kahabi, ha? Hindi pwedeng, ah, hindi pwede or hindi maaari na kahit tayo ay C W R holder ay pwede na tayong magbenta. Yun po ang lumalabas sa mga usapin sa social media kung bakit ang kahabi natin na C W R holder naman ay hinuli pa ng uh, Maritime Police dahil wala daw siyang selling permit. So, hindi po siya inaalaw ang mga C W R holder na magbenta ng threatened species at saka mga CITES category species. So mga kahabi, kung meron kayong time, ay i-download nyo po itong uh, uh, D E N R Administrative Order uh, number twenty oh four dash sixty-two. So magandang uh, pag-aralan natin ito dahil nandito po yung pribilehiyo natin bilang isang uh, Certificate of Wildlife Registration. Yung subject nila rito sa Administrative Number uh, twenty oh four dash sixty-two ay prescribing fees and other guidelines on the implementation of D E N R Administrative Order Number twenty oh four dash fifty-five and twenty oh four dash fifty-eight, both dated August thirty-one, twenty oh four, preventing, uh, pertaining to the re registration of threatened, non-threatened, and exotic faunal species under the jurisdiction of the D E N R. So maganda po ito. Kung mapapansin nyo rito mga kahabi, dito sa uh, Section eight. Yan po mga kahabi. Section eight, nandyan po yung ating uh, privilege of C W R holder. So ito po yung privilege natin. Meron din naman tayong privilege kahit tayo ay C W R holder lamang. Kung, kung makikita natin to, uh, eight point one hanggang uh, eight point six po ito. So ang uh, Section eight, uh, kung mabili mo sa Section eight, uh, point five, local trade or transfer exchange of registered non-threatened faunal species shall be allowed. So pinapahintulutan naman tayo, provided that such sales exchange is registered with the nearest D N R office. These non-threatened species including among others species of tree sparrow, chestnut, manakin, nugmet, budgerigar, ka, manakin red, abadabat, uh, white-breasted manakin, quails, crested myna, budgerigar, cockatiel, and finches exotic. So may mga exotic po, ah, may mga finches po na CITES at saka mga ah, ah, finches na exotic. So dapat alamin natin yung mga non-CITES category lamang po mga kahabi. So sagutin din natin yung tanong ng ating kahabi na si J B Borja. Uh, good day po sir, meron po akong tanong. Sir, kapag po ba ako bumili ng ibon na may papel po ba, tapos nanganak na po sila, paano po ang dapat gawin para maikuha ng papel po ang mga inakay? Salamat po. So, yun po yung katanungan ng ating kahabi na si J Borja. So, shout out po sa inyo. So, pag naparehistro nyo na po yung ibon ninyo kahabi, so, ibig sabihin, uh, meron na kayong uh, registration holder na po kayo. At kung nanganak po ito, uh, magkakaroon po siya ng progenies, ay hindi nyo na po kailangan iparehistro muli. Pag magsasubmit kayo ng uh, Q B R o yung quarterly breeding report, doon nyo na lang po i-re-record yung progenies. Gagawa po kayo ng breeding report kung anong date yung nag-lay, kung anong date nag-hatch, at kung ilang piraso yung na-hatch na progenies, yung painakay nyo po. At kung maaari, lagyan nyo ng ring band at ilagay nyo rin po sa breeding report. So pag magsasubmit na po tayo ng quarterly breeding report, ay doon nyo na po i-attach yung mga uh, paanak ninyo. So, uh, progenies kung ilang piraso, At ipag-submit nyo na po ng uh, Q B R sa D E N R ay mare-recognize na po nila na uh, meron na pong paanak ang inyong naparehistrong uh, ibon mga kahabi. So ganun po ang dapat gawin. Sa Q B R na lang po, hindi nyo na kailangan iparehistro muli ang inyong mga painakay. So every quarterly po tayo ay magre-report sa D E N R para ma-update yung ating mga ibon kung ano na po yung uh, nangyayari doon sa loob ng uh, uh, tatlong buwan o isang quarter. So yun po kahabi, hope meron tayong mga natutunan. Maraming maraming salamat sa inyong tanong. Hope uh, nakabahagi tayo ng uh, kahit maliit na kasagutan sa inyong katanungan. Maraming maraming salamat. So, yun po ang inaalaw sa atin mga uh, kahabi ng mga C W R holder. Yung mga non-CITES species, pwede natin itong i-sales, i-trade, i-exchange, o i-donate, pwede natin yan. Uh, sa mga uh, common na uh, inaalagaan ng mga kahabi natin ng mga ibon, ng mga non-CITES tulad po ito ng mga Budgerigar, Alps one, yan po, non-CITES po yan. Uh, uh, non-CITES, yes po. Uh, cockatiel, uh, ito pang uh, Indian ringneck, yan pwede po natin ibenta yan bilang isang C W R holder. Ano pa ba? Um, uh, i-comment nyo pa yung mga kahabi dyan ng mga non-CITES category na pwedeng ibenta natin na mga C W R holder para naman na uh, ma-share natin sa mga kahabi natin na, na naguguluhan pa kung bakit meron pang ganyan-ganyan na sistema raw, eh para meron naman daw siyang C W R uh, holder. So yun po mga kahabi, hope meron tayong mga natutunan sa uh, pagbebenta ng ibon bilang isang C W R holder. Basta siguraduhin po natin na hindi tayo pwedeng magbenta ng mga threatened species. Dapat alam natin yung mga uh, species na ating inalagaan. At ito pa mga kahabi, hindi po pwedeng ibebenta natin yung mga naparehistro nating mga uh, non-CITES species. Yun lamang pong mga paanak or yung mga progenies ng mga non-threatened, non-CITES species, yun po ang pwede natin ibenta, i-sales or i-trade or i-exchange. Hindi po yung naparehistro natin ay yung mga paanak lamang po para sa karagdagang paglilinaw. Okay po mga kahabi. So kung nagustuhan ito mga kahabi, yung talakayan regarding po sa buhay mag-ibon, ay humingi po ako ng favor, please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. So ulitin po natin mga kahabi ha, ang C W R holder po ay hindi maaaring magbenta ng threatened species.
Sa, sapagkat ito ay pinagbabawal sa batas. Maaari lamang ang local trade. Pag sinabing local trade, pwede po yan ibenta at ititrade niya po eh. Uh, o i-transfer o exchange ng rehistradong mga ng rehistradong non-threatened wildlife species. So yun po ang ating uh, uunawain bilang isang C W R. Ngayon, kung gusto naman natin magbenta ng mga species ng mga uh, threatened species ay mag uh, wildlife farm permit na po, mag-upgrade na po tayo ng uh, certification or permittee para mapahintulutan tayo sa mga threatened species. Dahil pwede naman tayo magbenta ng mga threatened species, mga endangered species, basta nakarehistro at merong kaukulang mga dokumento. At yung permit na pinanghawakan natin ay inaalaw tayo na mag-trade, mag-sale, mag-exchange at mag-donate. So yun po mga kahabi, maganda ang buhay pag may kaalaman sa ating pag-aalaga, lalong-lalo na kung sa pagbebenta bilang isang C W R holder. Mabuhay and God bless. Thank you for watching!